Noon at sa kasalukuyan. Mga pagkukumpara ng mga bagay-bagay sa mundo, katangian ng mga tao, paraan ng produksyon at iba pa. Makikita natin dito ang mga sinaunang mga gawi, kasuotan, kagamitan, at iba pa na ibang-iba sa makabagong panahon. Ang typewriter ang isang bagay na nagsilbing tagasulat ng madla noong nakalipas na panahon. Ito ay may mga keys na kinakailangan pindutin upang maisulat ang mga letra sa papel na pinapasok sa loob nito. Sa panahon noong unang lumabas ito, itinuring ito bilang isang napakamakabago at malahenyong bagay dahil napadali ang isang gawaing na napakahirap gawin, ang pagsusulat gamit lamang ang mga kamay. Ngunit sa pagdating ng mga computer, nataboy at nakalimutan na ang mga typewriter sapagkat nadaanan na siya ng panahon at lumabas ang isang bagay na mas makabago na may mas maraming bagay na pwedeng gawin at mas madaling gamitin. Ngayon isang biktima na lang ang typewriter ng natural na pagbabago ng panahon, pero hindi dapat kalimutan na ito'y bahagi ng daan na gumabay patungo sa kinabukasan ng ngayon. Talaga bang pangangailangan ng tao ang sanhi ng pagkalikha ng mga bagay-bagay? Likas na matalino ang tao, nagagawa ang lahat ng nais. Kung ating iisipin, mabilis ang pagsulong lalo na sa larangan ng teknolohiya, at kahanga-hanga iyon. Halimbawa, noon tandang-tanda ko pa, makinilya ang ginamit ng mga tao, matiyagang gumawa ng mga papeles, ng takdang aralin at iba pa. Tunay na kapaki-pakinabang. Ngayon, kailangan ng mas mabilis, mas mahusay at mas kapaki-pakinabang na teknolohiya para sa mabilisang produksyon. Lalong pinaigting at pinaghusay ng mga imbentor ang kanilang kakayahan. Nakabuo sila ng kalipunan ng mga kaalaman para sa isang moderno at makabagong teknolohiya. Ngayon, napakinabangan na ito sa iba't ibang larangan ito man ay sa industriya, akademiko at iba pa. Dahil dito napadali ang mga gawain at marami ang natulungan, natutulungan, nakinabang at nakikinabang.